The fun just never ends.
I want nobody but you.
Hello mga palangga, nandito kami ngayon sa Shali guys, nandito sa Amadi. Yan, naglakad kami, papunta kami ngayon sa dagat. And then, first meet up pala namin ng mga Pilipina dito kasi madaming Pilipina din dito. Kaya samahan nyo kami doon guys, sana mag-enjoy po kayo. Have a nice day, God bless, bye-bye. Sana mag-enjoy po kayo. Sara!
Sarahot!
Pwede din yan, pwede din dito. Wala dito crab, sir. <laughs> Ano lang na di, maano lang, mga mga dalagingging.
Ama mo na ki, ama mo.
Hoy, mag-hi kayo dyan.
Hi.
I-upload ko to sa ano.
Hello.
I-upload ko sa YouTube.
Maramig na no?
Yan, dito kami mag. <laughs>
Ipangpasa lang ako na ako. Paki video.
Ayun. Okay, no problem.
Di ako kada ginabasa yung sa kiko.
Ito na.
Gabuol.
<laughs> Agoy, agoy, agoy. Adoy, adoy.
Ah, walang
Adoy, wala dito crabs.
Malalim ito. May mga light.
Oh, no, you take.
Andyan, hanggang dyan lang oh, yung mababaw sa may bola.
Mm-mm.
Punta tayo dun.
Oo, punta tayo doon, no?
Ano? Makalsik pa siya.
Hoy, mag ano kayo, magtayo muna kayo dyan, no? Saglit lang.
Ate na, pasok yan, Luis, kita no.
Iwan lang dito.
Din. Ano ka din? Maupo.
Ano daw? Hi!
Oh, iya, medyas mo.
Gali, kunin ko pa. Uy, ate, ano lihog na. Hindi pagtaktak. Hindi.
Tignan mo, Teo. Ah.
O, maganda dito.
Ay, nagkuha na ka mo ni Jazz?
Wala pa kay.
Kuya pa lang sa balay, kuha ko dun.
Yalis ang umijas?
Ha?
Di mabasa mamaya.
Bakit saan tayo pupunta?
Ga diretso kayo sa Cordoba?
Wala nga naman eh.
Magpunta pa kayo sa bahay nyo?
Oh, hindi na kami pupunta sa Shale.
Sa sa siyali nyo tapos
Hindi na, hindi na kami pupunta doon.
ah, hindi na, diretso kayo?
Oo.
Ah.
Hindi ko na alam kung ano yung sinasabi nila.
One, two, three.
Ay!
Ay, isa, nagmuni-muni na oh.
Hello, Laila! Welcome, welcome to my life! Muhammad, Muhammad! Dalawa kami ni Inday.
Ano, ano?
Oo.
Dali! Dali, talikod!
Hello, Laila. How are you, Laila? Kumusta, Laila? Oh, Malia.
Dalawang kamay sa taas.
Nagulat ako.
<laughs> Oy, alin na kayo dito?
Saan ba? Saan ba ito sa may araw na ano?
Lakas, no? Paano na? Palaki? May ano pa, oh. Oo. Bye! <laughs> Magpunta tayo doon, oh. Alin na kayo, punta tayo. Alin na kayo.
Malalim nagbibil. Oo, tingnan mo. Hindi ka pwede. Tapos may ano pa.
Ay, di palaki na kasing tubig.
Ano na yung tubig?
Ay, mag-picture na tayo. Oy, sige na, picturean to kayo. Nalakatan sa may bato. Dahil na nang.
Saan dito? Oo. Meron, merong apat, may anim.
Ang ano yan? Ay, picturean na kayo.
Ayun na. Tapos,
One.
kinlik ko na.
Ay, blurred. Sa ilaw.
Ba't ganun? Nakaklik naman na.
Yan yata, yan o.
Blurred.
Live?
Dami.
One, two, three.
Ayan.
Ah, dun sa ano.
Aliwat.
Hindi pala doon.
One, two, three.
Okay na.
Na? Ay, yung Bluetooth ko.
Liwat. One, two, three.
Nandito na kami, oh. Oh, tingnan mo. Oh, yan, nagpapicture.
One, two, three. Oh. Hoy. Ikaw gani pan. Si Sarah gali. Malaki yung ano. Mahaba yung kamay.
Ay, si si, Sa, si Sarah, si
Dito si Sarah, oh.
Alam mo naman mahabang kamay.
Joanna.
Si Joanne.
Si Joanna pala. Ito, mahaba yung kamay, oh. <laughs> Ito yung mahaba yung kamay, oh. <laughs>
Grabe naman.
Ito. Oh, sige na, oh.
Bakit ako lang yan?
Ako wala eh.
Ay, ay, sus, sus, patawad. <laughs> Joanna, Joanna. Ikaw nga. Malaki kasing kamay mo eh.
Grabe naman kayo.
Mahaba pala, mahaba.
Ay, mahaba.
Ano, aray ko.
Day, dali, di, day.
Sige na, sige na. Dito maglabas kayo kasi madilim dyan. Mabuki kayo. <laughs>
Saan ba yung
Ah, sige.
Ganun mo lang, oh, selfie. Ah.
Magsiselfish kasi sila.
Okay na. Wala naman yan.
Bakit wala?
Sige, ayan na.
Ano ba yan? Nakatimer pala.
Ayan na.
Ang tagal. Ready?
Kaya nga.
<laughs> Lihat, lihat.
Isa pa? Isa pa?
Naka-selfie. Nagsiselfie mga kasama ko. Tingnan mo. Oh, oh. Yan, yan, yan. Oh, tingnan mo.
Tagal!
<laughs>
Grabe yung uh,
Si Jen, si Jen, si Jen. Ikaw ba, Jen?
grabe sabi ko yung kaibigan niyo na yung host sa kagabi.
Tanggalin natin yung timer. Ay.
Grabe. Ay, umalis na.
Ah. Naka-live pala.
Okay na, okay na. Ah, ayan pala. Ang ganda mo, Jen, ah.
Jen, Jen, Jen.
Ah.
Hindi kami kita dyan.
Ah, sige. Wait lang, wait lang.
Halika, halika.
Mag-jump ka, Jen.
Aragoy.
Hoy, ang tiyan ko. Bakit ako dito?
Sasakit na naman tuhod ko nito.
<laughs> Da?
Baka natin mag-asin.
<laughs>
Tumayo! Wait lang. Bilisan.
Ah, sige, sige. Kabababa rin ako. Sige, sige. Ingat.
Ano ba yun?
I love you too. Bye-bye.
Dito tayo, kaano si Kaho? Para may...
Ay, kita naman to.
No, si ano si Ka. Ayaw tumayo.
Musika, yala, kam.
Jump, jump!
Paano to?
Okay. One, two, three.
Amay, iwan?
One.
One, two, three.
Pagka three, jump kayo ah.
Ah, sige.
Sige, sige, sige.
One, two, three, jump!
Ay, ko, tuto ko.
<laughs>
Ano naman to? Tingnan mo ang ano, oh.
Liwat, liwat.
One hit.
One inch lang sa loob. Sa buhangin. Ano ba yun? Hindi kayo, magka, ano tayo?
Sige, liwat ulit.
Ulit. Ganda ng kamera niya, oh.
Oo.
Ganda, oh. Nasa live? Hindi, pipicture tayo.
TikTok! <laughs>
TikTok? TikTok.
Ay, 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 ay.
Sige, sige, sige. TikTok, TikTok.
Nagbibideo sila, oh. Ay, nagpipicture pala.
Hindi, sandali lang. Ito. Ito tayo sa camera ko.
<laughs>
Sandali lang. Ah, tara.
Okay na?
Sandali lang. Iano ko muna sa beauty para ano, maganda tayo. Hindi mapansin ang kapangitan.
Maganda doon, oh, sa bato.
Wow, masakit niya si Kiko.
Kaya
Saan?
Sa bato. Ano to? Pahiwi naman to, mga putol. Ay, ito maganda pa, oh.
Ay, picture mo kami. Halika. Hoy.
Di ba?
Ah. Saan kayo picture ko kayo? Sige, Mabel.
Yes!